Sa tuwing nagsi-C R daw si Nanay Mercedita, pakiramdam niya siya'y nasa Twilight Zone. Nasisense daw niya kasi o nararamdaman na parang may nagmamasid sa kanilang kubeta mula sa inidoro. Nung minsan nga raw siyang umihi, bigla na lang may tumunog. Sa takot, napaihi na lang siya sa lapag.
Minsan pag ginagamit namin yung banyo, nanginginig kami sa takot. Pero di na namin iniisip yun at baka mapautot pa kami sa kilabot.
Meron din daw minsang kumakaluskos o hindi kaya bigla na lang nangangamoy ng patay na daga. Lalo pa siyang napraning nung napanood niya uli kamakailan lang sa pelikulang Shake, Rattle and Roll three ang Undin sa inidoro. Ang undin, maalamat na nilalang na nakatira sa tubig at pinapatay nito ang sinumang nanggagambala sa kanya. Kaya lalong natakot si Nanay Mercedita na baka meron ding undin sa kanilang inidoro. Hanggang nitong Lunes lang, lalo pa siyang namroblema nung nakita niya sa kanilang inidoro ang isang patay na daga.
Napansin namin na amoy daga. Pero sabi ko, baka may namatay lang na daga pero hindi lang namin napansin.
Dito sa amin, kadalasan pag nag-uurong ako, may nakikita ko biglaan na naglalakad na babae nakaputi. Pero hindi ko pinapansin yun kasi sanay na ako eh. Na may nakikita dito. Dahil sa ingay ng mga galato-lato, nagagambala ang white lady. Kaya sila nagalato-lato na rin.
Kinahapunan, iihi raw sana ang manugang ni Nanay Mercedita nung bigla na namang may sumilip sa kanilang inidoro. Hindi undin, kundi isang sawa.
Nung isang umaga, tinignan ko yung C R. Nagsisilabasan lahat ng mga daga. Akala ko kung bakit, kaya dali-dali ko itong sinilip. Pagkakita ko sa kubeta, merong ulo. Akala ko, ulo ito ng daga. Nun pala, ulo na ito ng sawa. Kaya, binuhusan ko ito ng binuhusan. Dahil sa pagkatakot ko, umurong na tuloy yung ihi ko.
Sa takot, tinawag ni Lay ang kanyang biyanan. Mantala, ang kanilang mga kapitbahay, karambola na.
Ah, game. Ah, isa pa.
Action!
Ah, ah. Kunyari, natatakot.
Ah.
Ah, game.
Okay na.
Okay na.
Ah, ah. Yung biglang malilingon ka. Pag ginanong ka, lilingon ka.
Hmm, sige.
<laughs> Bumabalik pa yung, yung white lady.
Huwag ka na bumabalik. Ano ba?
<laughs>
Minsan kasi nagagambala ang white lady sa, sa ingay ng paglalato-lato. Kaya pati sila, naglalato-lato na rin.
Kasi hindi, hindi pa nakaano eh.
Hindi na nga, nakalimutan ko na.
Sobrang ingay ng nagalato-lato, pati white lady, nagagambala, kaya nagalato-lato na din. O, ganun lang.
Sa ingay.
Dahil sa ingay ng mga nagalato-lato, nagagambala pati white lady.
Ayun. O, sige na.
Kaya pati sila <laughs> nagalato-lato na din.
Game. Dahil sa ingay ng lato-lato, <laughs> nanawa, tangaw.
Game.
<laughs> Dahil sa ingay naglalato-lato.
Dahil sa ingay ng nagalato-lato, nagagambala yung, yung white lady, kaya pati sila nagalato-lato na din.
Okay. Ayun, sige, game na. One, two, game na. O, hindi, game talaga. Dahil sa ingay ng naglalato-lato, nagagambala ang mga white lady. Kaya pati sila naglalato-lato na rin.
O, isa pa.
Dahil sa ingay ng naglalato-lato, pati white lady naglalato-lato na rin, nagagambala sila.
Dahil sa ingay naman nagalato-lato, nagagambala pati white lady.
Ayun, game na. Ayun lang.
Kaya pati sila nagalato-lato na din.
Dahil sa ingay naglalato-lato, nagagambala ang mga white lady.
Dahil sa ingay naman nagalato-lato,
Okay. Dahil sa ingay ng mga naglato-lato, nagagambala ang white lady. Kaya sila nagwa-white, naglalato-lato. Okay. Nagagambala.
dahil sa ingay naman na nga naglalato-lato.
Okay. Okay, dahil hindi ka nalapit ka dito. Dahil sa ingay ng mga galato-lato, nagagambala ang white lady. Kaya sila naglalato-lato na rin.
Bilis Inday, maglato-lato ka na. <laughs> Mabagal naman nung naglalato.
Hindi ko kasi nakikita na bola pala yata.
<laughs>
Tama.
Umurong na lang yung ihi ko at di na ako pumunta ng C R.
Isa pa.
Uy, naka-play na ba yan?
Nakatawa siya, nagkakatawa siya, nag-e-explain. Again.
<laughs> Minsan, pag ginag- Minsan, pag ginagamit namin yung banyo, nanginginig kami sa takot. Pero di na namin iniisip yan at baka mapautot pa kami sa kilabot.
<laughs>
<laughs>
Nakalimutan mo eh, eh, eh.
Okay.
Again.
<laughs> Dapat si Tito na yun eh. Okay.
Again. Okay, tuloy lang. Isa pa. Game. Tapos inaano yung tulo ng tubig.
Upper lang.
Mukha lang naman. Again.
Hanapin ko lang dito.
Again. Oo. Layo kang konti, negative. Okay. O, tapos, luluhod ka. Luhod, ayan.
Ganyan.
Mm.
Nakaupo muna.
Upo, tapos luluhod ka sa baba.
Ah, pag ganito.
Oo.
Mm-mm.
Parang
Luluhod ka, tsaka ka, ano.
Upo muna daw. Sige.
Paupo ka na, tsaka.
Ah, upo na ako. Dito o dito?
Doon, diyan mo na, siyempre, oh, baka tsaka may
Ay, wait lang. Masabit yung palda ko. Okay na. Upo na ako.
O, diretso isang gano'n.
<laughs> Kakangawit naman maglo.
Mabilis lang. Bibilisan mo na lang. Okay.
So dramatic.
Okay na. Game.